Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsasagawa ng sabayang operasyon laban sa mga Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa bansa. Ibinigay ni Pangulong Marcos ang direktiba sa mga law enforcement at anti-corruption agencies sa isinagawang Joint National Peace and Order Council Regional Peace and Order Council's meeting para sa taong 2024 na ginanap sa Camp Crame ngayong araw sa Quezon City. Ayon sa Pangulo, layon nitong paigtingin ng Philippine Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, Philippine National Police o PNP at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang kanilang mga operasyon laban sa mga POGO na patuloy pa rin nag-ooperate sa kabila ng pagbabawal. Hiniling din ng Pangulo sa mga lokal na opisyal ng pamahalaan na makipag-ugnayan sa Department of the Interior and Local Government upang sugpuin ang mga POGO sa kanilang nasasakupan. Ayon sa Pangulo, may kakayahan ang mga lokal na pamahalaan na matukoy ang mga kahina-hinalang iligal na aktibidad sa kanilang mga komunidad, lalo na ang mga may kinalaman sa POGO. Batay sa datos itong November 29, kanselado na ang nasa 53,700 offshore gaming employment licenses, habang nasa 18 internet gaming licensees o IGL ang voluntaryong nagkansela ng kanilang lisensya. Nasa 27 naman ang kasalukuyang ipinoproseso na ang pagtigil ng kanilang operasyon. Ayon sa Pangulo, dapat i-monitor ng mga LGUs ang mga kahina-hinalang iligal na aktibidad na may kinalaman sa POGO. Kinakailangan din ng DILG na magsagawa ng mas masusing intelligence gathering mula sa mga lokal na komunidad. Sa kanyang ikatlong State of the Nation Address noong Hulyo, ipinagbawal ni Pangulong Marcos ang lahat ng POGO sa Pilipinas. Tiniyak ng Philippine Ambassador at mga Consul General ng Pilipinas sa Amerika na nakahanda ang pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga Pilipinong nasa Amerika anuman ang kanilang status sa immigration kasunod ng inaasahang malaking pagbabago sa immigration policy ng Administrasyong Trump. Ayon kay Philippine Ambassador to the US. Jose Manuel Romualdez, tinatayang nasa 250,000 hanggang 300,000 na mga Pilipino ang nanganganib na ma-blacklist o ma-deport kung itutuloy ni Trump ang pangako niyang mass deportation para sa mga undocumented immigrants. Bagamat hindi pa tiyak ang mga detalye ng polisiya, sinabi ng mga diplomats na mahalaga ang kanilang pagpupulong upang matiyak ang unified, coordinated at epektibong tugon sa mga darating na pagbabago. Sa nakaraang pagpupulong ng mga diplomats, tinalakay nila ang mga issue partikular na sa immigration at nagbalangkas na mga hakbang para magbigay ng tulong at consular services sa mga Pilipino.
Bukod sa immigration, tinalakay din sa conference ang mga bagong developments sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa larangan ng seguridad at ekonomiya, kabilang na ang mga kasunduan at high-level engagements noong nakaraang taon, pati na rin ang mga pagkakataon para sa Pilipinas sa ilalim ng papasok na administrasyon. Patuloy ang presensya ng Pilipinas sa Estados Unidos sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Washington, D.C. at mga Philippine Consulates General sa Agana, Chicago, Honolulu, Houston, Los Angeles at San Francisco. Magsasagawa ng ikalimang round ng Green Energy Auction o GEA 5 ang Department of Energy na nakatuon lamang sa pagbid ng malinis na enerhiya mula sa offshore wind projects. Ayon sa DOE, ilalabas na sa mga susunod na araw ang Notice of Auction at Terms of Reference na naglalaman ng timeline, mga proseso at alituntunin para sa pagsali sa GEA 5. Kaugnay nito, kasalukuyang nirerepaso ng ahensya ang posisyon ng mga stakeholders upang maisama ang kanilang mga suwestyon para sa isang transparent at epektibong bidding process. Batay sa pinakahuling datos ng DOE ngayong buwan, umabot na sa 72 offshore wind contracts ang naaprubahan na may kabuuang kapasidad na 68,656 megawatts. Layunin ng GEA 5 na tiyakin ang market access at pangmatagalang demand para sa mga generation capacity ng offshore wind developers na inaasahang magiging mahalagang hakbang sa pagtugon sa energy transition agenda ng bansa. Bumaba ang bilang ng mga kaso ng influenza-like illnesses o trangkaso mula Nobyembre 17 hanggang 30 ayon sa Department of Health. Mula sa naitalang 7,571 na kaso noong November 3 hanggang 16, bumaba ito sa 3,710 na kaso na lamang. Gayunpaman, tumaas ang bilang ng mga kaso ng ilang rehiyon tulad ng Cordillera, Bicol, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Bangsamoro Region na umabot sa 1,445 na bagong kaso. Paalala ng DOH, maaaring magbago pa ang bilang dahil sa naantalang pagkonsulta at reporting. Hinikayat ng ahensya ang patuloy na pagpapatupad ng mga preventive measures tulad ng madalas na paghugas ng kamay at pagsusuot ng face mask kung may sintomas tulad ng ubo at sipon. Sa pinakahuling datos noong Nobyembre at 30, nasa 165,992 na kaso ng flu-like illnesses ang naitala sa bansa ngayong taon, 17% na mas mababa kumpara sa 200,525 na kaso noong 2023. Pinasalamatan ng DOH ang kooperasyon ng mga regional offices nito, mga local government units at mga health partners sa pagtulong upang mapanatili ang pamamahala sa flu-like illnesses sa bansa.
Hinikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga Pilipino na gumamit ng electronic cash o e-cash bilang aguinaldo ngayong Pasko. Ayon sa BSP, karaniwang tumataas ang demand para sa malinis at bagong banknotes at coins tuwing Pasko dahil sa tradisyon ng pagbibigay ng pera bilang regalo sa mga apo, pamilya at kaibigan. Ipinaliwanag ng BSP na ang paggamit ng e-cash ay may maginhawa, episyente at nakakatulong sa pagpapalago ng digital at mas inklusibong ekonomiya. Pinaalalahanan naman ng ahensya ang publiko na libre ang pagpapalit ng lumang pera sa mga depository banks. Tiniyak naman ng BSP na patuloy ang produksyon ng bagong banknotes at coins para sa mas mataas na demand ngayong Pasko. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 13 araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.